Pag-iimprenta ng balota sa National Printing Office para sa BARMM elections hindi muna itutuloy dahil sa bagong naaprobahang batas para sa nabakanteng pwesto sa Sulu. Kasama natin sa balita si Radyoman Gerald B. Ulep.
Pansamantalang ititigil ng National Printing Office o NPO dito sa Quezon City itong printing ng official ballots para sa October 13 Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao itong BARMM elections. Kahapon nang mag-imprenta na itong NPO ng mga balotang gagamitin naman para sa final testing and sealing. Pero ayon sa Commission on Elections, ihihinto muna itong ballot printing matapos aprubahan na ng Bangsamoro Transition Authority o BTA sa final reading itong Parliament Bill number 351. Ang naturang batas ay para matugunan ang pitong nabakanteng pwesto sa parlamento na nakalaan sa Sulu. Dahil ito maapektuhan ang mukha ng balota dahil posibleng magbago itong mga mukha ng kandidato na nasa iimprentang balota. Una nang ipinaliwanag ni COMELEC spokesperson John Rex Laudiangco na base sa BARMM law, kailangang ilagay itong mukha ng mga kandidato sa halalan sa iimprentang balota. Sa kabila nito, tiniyak naman ng COMELEC na kaya nilang maimprenta ang mahigit 2 milyong balotang gagamitin sa halalan doon sa Bangsamoro. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Gerald B. Ulep, TatakRMN.